Patuloy ang pag-iimbestiga ng mga otoridad sa niraid nilang POGO Hub sa Porac, Pampanga kahapon na nakitaan pa ng isang hinihinalang torture chamber. Ang detalye sa ulat ni Joshua Garcia.
Sa compound na ito, nasagip ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at P N P C I D G ang mahigit isandaan at limampung Pinoy at dayuhan na may mga palatandaan na sila ay pinahirapan. Apatnapu't anim ang gusali sa loob ng compound. Pero dahil sa lawak ng lugar, lima pa lang ang nasasaliksik ng otoridad. Kabilang sa mga nakita sa search ang mga hinihinalang gamit sa pang-i-scam tulad ng computer, SIM cards at mga scripts na nakasulat sa Chinese characters. Kumpleto sa pasilidad ang compound. Meron itong hotel, mga restaurants, nightclub, spa, salon, may mga tindahan din at clinic. Hinala ng otoridad, nilagyan ng pasilidad ang compound para hindi maramdaman ng mga biktima na nakakulong sila. Wala nang dinatnan ng otoridad sa mga gusali. Ang tanging na rescue na lang nila ay ang mga aso. Pero ang mga electric fan at aircon nakabukas pa rin. Ibig sabihin, iniwan at tumakas lang ang mga tao sa compound. Nadiskubre din ang hinihinalang torture room kung saan nakita ang mga posibleng gamit sa pagpapahirap sa mga biktima tulad ng baseball bat at bakal na pangkuryente.
And uh, may mga nakita kami mga SIM cards, marami, daan-daan na SIM cards. May mga, of course, yung mga computers na ginagamit nila. May mga nakita rin kami mga manuals ano, uh, na nakasulat sa uh, Chinese characters. Uh, meron po tayong nakita mga uh, rooms uh, kung saan nakita po natin yung mga baseball bats, mga, may, uh, mga steel uh, sticks na ginagamit pong pamalo.
Ayon kay Doctor Winston Casio ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, mas malaking problema sa mga hindi lisensyadong POGO companies ang pagkakasangkot nila sa mga scam, torture, human trafficking at ang iba ay sangkot din sa droga. Sa Central Luzon pa lamang mula January to November twenty twenty-three, nasa mahigit anim na bangkay ang kanilang naitala mula sa mga POGO hubs habang siyam ang patay na naiulat sa Porac.
So malaki ho, ang daming krimen na nakapalibot sa illegal na POGO. So marapat na tingnan na po natin ang issue ito ng malaliman. We, we have only managed to close four out of four hundred two one year. So you do the math kung gaano katagal pa ito.
Sa ngayon ay bantay sarado na ng mga pulis ang compound. Sa Lunes ipagpapatuloy ang paghahalughog sa mga gusali. Desidido ang otoridad na pasukin ang lahat ng gusali para maghanap ng ebidensya kung sino ang nagmamay-ari at incorporators ng POGO Hub. Nakatakda namang isumite ng P A O C ang kanilang rekomendasyon kung paano masusugpo ang illegal na POGO kay Executive Secretary Lucas Bersamin para maiparating kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.